Ito yun. Ito yung inano ko. In-offer ko sa kanya na ibinta. Sobrang laki, oh. Oh. Hawakan mo pa lang, wala na eh. Street comb to siya, street comb. Black eye. Ayan. Ito yung sinabi ng nung pumunta dito sila na huwag mong ibinta, sir, sayang yan. Sabi ko eh, hindi na ako nagsasabong. Ayan. <clears throat> Ito siya, hindi na to siya, dito siya pure. Ang nanay nito yung Texas, tapos yung tatay nito, yung Black Australorp, <laughs> yung malaking manok ba. Oh, tingnan mo yung ulo, oh. Manang-mana sa tatay. Maliit, bilog. Pero yung kulay at saka ano niya, pangangatawan, eh, nabilong sa nanay niyang Texas. Ayan. Diba? Gold. Dark gold. Ito yung mga alaga natin ito. Ang laki nito. Yung paa mana sa tatay. Yan o. Mata at saka yung ulo, mana sa tatay. Ito yung mga alaga ko ito, mga crossbreed na to siya. Kasi hindi naman tayo nag-ano eh. <clears throat> Gumagamit ng magandang materyales. Kasi hindi naman tayo nagsasabong. Yung dati ko dito, magaganda yung mga manok ko, galing talaga kay Boss Mike. Eh, ngayon di na. Masimas na tayo dito, ganun. Eh, baho pang sipon na, kaunti. Sipon ka. Wala naman, tuyo naman. Mana sa tatay yung katawan, ang laki. Uy, mahulog.